Kayong mga vlogger, panoorin ninyo ito. Yung mga vlogger na nagsasabing kulto ang Iglesia ni Cristo. Panoorin mo ito, ikaw. Puro ka lang paninira eh.
Kaya marami tayong binanggit na kahayagan ng pagmamahal ng Diyos. Pagmamahal yung paglago ng maraming kaanib. Pagmamahal ng Diyos ang pagdami ng mga ministro at mga manggagawa. Pagmamahal ng Diyos ang pagdami ng mga gusaling sambahan. Ngunit ito pa, espesyal na pagmamahal ng Diyos, ang paglalagay niya ng pamamahala sa loob ng Iglesia ni Cristo. Kapatid na June at mga mahal po namin sumusubaybay. Pag binasa mo sa Biblia, inilagay ng Diyos ang pamamahala sa ikatitibay at hindi anya sa ikagigiba. Kaya habang merong pamamahalang inilagay ng Diyos, ang iglesia matibay. Ang iglesia matatag. Ang iglesia maligaya. Kahit may pagsubok, kahit mahirap, maligayang nagtitiis para matupad ang kalooban ng Panginoong Diyos.